Ayan guys. Good morning sa lahat. Oh, good morning. Hello guys. Wow guys. Sana all. Dito tayo ngayon sa Jollibee. Bibili tayo ng baon nung ano, makulit. Makulit na ron-ron. Ayan. Bibili natin baon niya sa school. Okay. Mga pila. Mahaba-haba ang pila. Baka bilhin natin. Yun. Bibili tayo. Para mag-aano na kasi sila eh. Magla-lunch time na sa school eh. Kaya bibilhan natin ng makakain yan. Bili tayo ng ano, baon. Eh, mag-11 kasi yung ano nila eh, lunch break eh. Kaya ito, nakapila na tayo. Request niya kasi Jollibee daw, Papa. Sabi niya, "Papa, Jollibee." Eh, di magaling sa school, di bibilhan natin. Ginagaling yun sa school eh, kaya bibilhan natin.